Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa, simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Tinatanong ng ating isang subscriber kung ano raw ang rason ng babae kapag matagal mag-reply sa text ng lalaki. So yan po ang kanyang katanungan, kung ano ba raw ang pahiwatig ng isang babae kapag matagal mag-reply, no? Matagal siyang magbigay ng kanyang kasagutan sa text man yan, sa anong klaseng ano man yan, sa Facebook man yan, siguro ang ibig niyang sabihin. So guys, naiinis ba kayo kapag matagal mag-reply ang babae sa text ninyo o mga messages? Bibigyan ko kayo ng sampung mga dahilan bakit matagal mag-reply na umaabot pa ng ilang araw bago sumagot ang babae. So narito ang mga maaaring dahilan. Number one, busy po siya. Maaaring abala siya sa trabaho, school o iba pang mga gawain, kaya hindi agad siya makapag-reply. So yan po ang isang uh, uh, dahilan guys, na maaaring dahilan kung bakit po siya uh, matagal mag-reply. At ang number two naman, wala siyang interest. Kung hindi interesado sa iyo ang isang babae, maaring magtagal ang kanyang reply o kaya hindi siya magre-reply. So ito po'y napakasimple lamang. Kapag ang isang babae ay walang, wala siyang interest sa kanyang katext, no? O kausap pa niyan, so mahirap. Kailangan munang mag-isip siya kung talagang papatulan ba niya o ano, kakausapin ba niya o makikipag-text ba siya. Ngunit ano, kapag wala talagang interest ang isang babae, medyo mahirapan. So yan po yung number two, wala siyang interest. Pero guys, kahit pa walang interest ang babae, kapag magsumikap po kayo na anuhin siya, kumbaga, yung bigyan siya ng magandang assurance. Hindi natin alam na mabago yung pag-iisip ng isang tao. Kasi minsan, meron ngang sinasabi na ano, ay na-develop lang, di ba? So, Why not? Kung subukan natin na kahit walang interest sa atin, suyuin pa rin natin ng suyuin. Yun lang po ang isang advice ko. Pwede nating suyuin ang isang babae dahil hindi naman lahat-lahat talaga is nabubuo kaagad eh. Pagka nakita nila yung uh, pagsusuyo, tala, masinsinang pagsusuyo ng isang lalaki, ay talaga namang uh, nadidevelop din ang isang babae. So, yan lang po. At ang number three naman na rason, nagpapahinga. Baka may mga oras na gusto niyang magpahinga mula sa kanyang mula sa mga komunikasyon at hindi agad nagche-check ng kanyang cellphone. So ang ibig sabihin, nagpapahinga, baka nagpapahinga. Kasi meron din naman kagaya ako, pag nagpapahinga ako, mas gusto ko yung nasa malayo yung ano ko, cellphone ko para hindi ako maabala. So meron din pong ganon, no, na nagpapahinga po siya. At ang number four naman, hindi pa niya nababasa. Minsan, hindi agad nababasa ang mga mensahe, lalo na kung hindi siya madalas mag-check ng kanyang phone. So, depende rin talaga yan sa isang babae na meron talagang mahilig na nasa kamay niya parati o nasa bulsa niya parati yung cellphone o may binabantayan talaga siya na tawag o mga, mga messages. So, depende rin po yun sa babae. Yan po yung number four. At ang number five naman, may iba siyang kausap. Kung marami siyang kausap o may ibang tao siyang inuuna, maaaring matagal siyang mag-reply sa ibang mga text messages. So, ang ibig sabihin, kapag marami siyang mga, halimbawa na naanuhan mo lang na pag-text mo sa kanya, na meron pala siyang mga kausap o may ka-text siyang iba, ngunit hindi naman talaga yon uh, lalaki o ano, basta busy lang po siya sa mga ano, sa mga ibang kausap niya. So maaari din pong isa itong ano, rason. So yan po yung number five, may iba siyang kausap. At ang number six naman, hindi siya sigurado sa kanyang nararamdaman. Kung naguguluhan ang babae o hindi sigurado sa nararamdaman, maaaring matagal mag-reply dahil nag-iisip na siya kung ano ang dapat sabihin o gawin. So, meron din ito. Naranasan ko rin yan noong dalaga ako, no, na merong nag-i-escort sa akin, nagpo-propose, pero hindi pa sigurado yung nararamdaman ko. Kaya minsan hindi ako nag, uh, nagre-reply kasi nga, ang ibig sabihin, nag-iisip pa kung ano ang dapat gawin. So, isa rin po yan. Hindi sigurado sa nararamdaman. Number seven naman, hindi siya laging naka-online. No, kung hindi siya palaging online o hindi siya active sa social media na tinatawag, baka matagal niyang makita ang mensahe mo. So, kagaya sa akin, walang mga iba-ibang maraming mga ano mga account dyan kung saan-saan. So, hindi ko rin alam dahil wala naman. So, wala rin akong matatanggap. Labas na lang dito sa aking YouTube channel, sa comment section, doon ko lahat nababasa. So, yan po yung number seven. Hindi siya laging naka-online. At ang number eight naman natin, hindi siya siguradong kung ano ang isasagot niya. Anong ibig sabihin nito? Kung ang tanong mo o ang mensahe ay nangangailangan ng masusing pag-iisip, baka siya'y nang, nag-aalangan kung paano ito sasagutin. So, ang ibig sabihin, halimbawa lang po ito, kung nagpo-propose ka, may sinabi ka doon sa message mo na nangangailangan talaga ng pag-iisipan talaga kung ano ang isasagot ng niya. So, hindi ka agad siya basta-basta nakakapag-reply. So, marami itong mga ganitong ano eh, itong timing na ganito na alam ko na hindi alam kung ano talagang isasagot. Hindi lang mga bagay, halimbawa, kahit sabihin niya, oh, bukas manonood tayo ng pelikula, ng sine, di ba? Kung hindi mo naman basta-basta kagad na sabi na oo na kaagad, so mag-iisip ka muna kung ano talaga ang dapat mong isasagot. So, yan po yung number, uh, number seven. At uh, ang number eight na pala. Yung number nine naman natin, hindi siya sanay mag-reply agad. So, ito naman ay napakasimple. May mga babae na hindi sanay mag-reply agad at mas gusto nilang magbigay ng mas maayos at kumpletong sagot. So, yan lang po, simple rin, no? Na ibig sabihin, hindi ka agad-agad talaga nagre-reply. Talagang inaano niya talagang ma- maayos talaga at kumpleto na yung isasagot niya na para sa susunod na mag-text yung ka-text niya, hindi na, hindi na mag-alinlangan kasi gusto niya kumpleto ang mga sagot. So, isa rin po yan. At ang number ten naman natin, nag-aalangan siya. Kung may mga hindi pagkakainti, pagkakaintindihan o naguguluhan siya, maaring matagal siyang mag-reply dahil gusto niyang mag-isip ng tamang isasagot. Ito naman siguro, mag-ano na ito, magkasintahan na ito, no? Kung meron kayong mga hindi pagkakaintindihan, naguguluhan siya, nag-text ka sa kanya, bakit hindi niya sinasagot? So, isa rin po itong rason. Isa po rin itong rason na uh, ibig sabihin, naguguluhan pa siya. Kaya maaaring matagal siyang mag-reply dahil gusto niyang mag-isip ng tamang isasagot. Ang pinaka-the best na lang pag ganitong magkasintahan, mas mabuti na magbigyan na lang ng space muna. Huwag yung magiging makulit kasi kami kasi din, pag, pag meron kami ding mga naguguluhan kami, hindi rin kami basta-basta nakikipag-reply kaagad sa kahit gusto pa namin yung kasintahan namin. Kung halimbawa may pag, pinag-aawayan, so bigyan, bigyan natin ng panahon na magkaroon ng ano, yung tamang timing talaga na biglang ano na, yung nahumupas na yung galit ba yan o anong pinag-aawayan. So wag natin kulitin ng kulitin na kung ano, send na lang ng send ng send na lang ng text hanggang mawala na ng gana yung babae. So bigyan natin ng space kung nagkataon na meron kayong ano, meron kayong alitan, meron kayong mga uh, hindi pagkakaintindihan. Pinaka the best po na advice ko po ay bigyan po ng ano, ng panahon o timing. Mga ilang araw lang yan pag talaga ang isang babae gusto niya yung kasintahan niya, mahal niya yon, hindi niya yan matitiis guys. Hindi po matitiis namin. Kaya yun, magmamaktol-maktulan lang kami. Tapos yun pala, pag ilang araw na, ayun, pinaka the best na pagka two to three days kayo mag, mag-text sa kanya, tsak, sasagot yan. Pero ngayon, nag-away kayo. Tapos, halimbawa, saan kayo nag-away? Nanood kayo ng sine. Paglabas nyo, nag-away kayo. Tapos, umuwi na, umuwi na siya sa bahay niya. Ikaw naman, isa, ano, ang kulit-kulit na mag-text, o anong nangyari, ganito, ganito. Huwag muna. Mas maganda pagkabukas o pagkasunod na araw na lang. Para naman maano yung pag-iisip, no? Ma, sa, yan, naguguluhan siya. Kaya kung maano na yung ano niya, yung isip niya, ay mag-ano na yan, magre-reply yan talaga. So, hayan po guys, sana nakita mo ang uh, video ito at uh, dito ko na lang, ginawan ko na lang ito para na rin sa pangkalahatan. Dahil alam ko maraming nakarelate dito sa ganito na bakit ang tagal mag-reply? Ano kayang ibig sabihin? Ganito, ganyan. Kaya ito binibigyan ko lang po kayo ng sampung mga maaaring dahilan kung bakit ano, hindi agad nagre-reply ang mga kababaihan. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye!